Yan.
Hello.
Sir, tapos na po. Continuation na to.
Ay! Ay, medyo nasunog ata.
May powder siya.
Pwede na, di ba?
Oo.
Tagal na natin.
Sige, tanggalin mo na, tapos lilipat natin.
Yung ito.
Uy, medyo mano mo na kung kumukuti-kuti na to.
Ay, shit. Gumagalaw siya.
Gaga, syempre, ganyan talaga yun.
Siyempre, tinamaan.
Goal.
Gagi, ano ba tayo siya mag-slide?
Sabihin ko sa'yo, kum kumikirot siya din.
Okay, pwede na.
O, sige, ikaw na.
Oo.
Pumumura ka mo. Sige na, ako naman na. Ang kapal-kapal na nga ng ginawa ko. Ay, huwag dyan, gaga. Alin, no.
Yan.
Tapos,
Sorry, hindi pa full charge sa cellphone ko.
Okay.
Sino pa natin?
Ano muna, ito.
Hindi siya pa natin ito na. Oo. Napapatili natin. Sir, sabi sarap Bebenta natin.
Lalagyan natin sa ref. Hindi pa. After,
Pag lumamig.
Pag lumamig,
lalagyan natin siya sa ref.
ayan.
Sige mo, parang sinamay pa natin sa loob. May gumagalaw. <laughs>
Nababaliw na po itong bata na ito.
Kaya tol, ayos talaga yung ginawa mong kanta, tol. Pwede yun.
Tutuloy ko sa bahay.
Sa bang ngayon, yung nasa gilid.
Nagig...
Pero dapat i-typing mo rin sa ano, no? Yung patas. Ay, James ka!
Yan.
Sige na yan, sige na.
Yan. Tapos na uli. Tapos na po. Chiller na lang. Goodbye.
Sige na lang.
Paalam na kayo lahat sa camera.
Ay, bush.
Bye-bye!
Wala na iba.
Guys, wala na.
Sabi ko tayo yung ginawa.
Sana po.